Tara guys, pasyal-pasyal muna tayo dito sa loob ng palasyo guys. Ayan, kung gaano kaganda sa loob guys. Ayan o. Papunta na tayo sa mga bilya dito guys. Ayan ang unang gate. So palapit na tayo sa unang gate guys. Ayan. Dito sa bandang kanan guys, ayan ang kainan na malaki. Ayan yung bilya na malaki na yan, kainan lang yan guys. Ayan, malapit sa mga sasakyan. Ayan, kainan lang yan. Tapos dito tayo sa second gate. Sa bandang kanan guys, yan po yung tirahan ng mga babae. Ayan, ito. Ayan, tapos sa kaliwa, ayan, ganun din. Kainan ng mga babae. Yan ang nakikita nyong malaking bilya na yan guys. Ayan, bilya na po ng bata. Ayan guys. Ayan. Tapos dito sa kaliwa, ayan, mga bilya ng mga babae. Tapos dito sa kanan, bilya rin ng lalaki yan guys.